Medyo dumilaw yung aking mga ferns dito at syempre siguro kasi natutuyo siya. Nakalimutan ko yung pangalan ng halaman ko na ito. <laughs> Kasi ito yung aking ano, namamatay siya, tapos nilagay ko dito sa ano, hinayaan ko na lang, bahala na siya kung maulan na rin, mainitan. So, hello, magandang araw sa inyo mga kapromdi. Ito, welcome back sa Certified Promdi Channel. After 3 months ko mawala dito sa aking bahay kubo or Paraiso sa gubat, at ito bumabalik na naman ulit ako. Siyempre maraming nabago sa aking halaman at yung iba talagang self-healing sila, kusang gumaganda kahit na walang nag-aalaga. Yung iba naman kusang nawawala o natutunaw dahil walang nag-aalaga. So yung kapromdi, masaya pa rin ako dahil pagdating ko dito maganda pa rin yung halaman ko at hindi siya pinabayaan ni God. At siyempre yung kapatid ko naman nandito paminsan-minsan na tinitingnan niya naman. Although hindi naman tag-init dito, tag-ulan dito nung umalis ako, kaya hindi siya masyadong affected. Talagang nadidiligan pa rin sila kahit na hindi sila diligan. At siyempre malamig dito kapromdi, kaya yung mga halaman gumaganda. Pero dito mga kapromdi, hindi po ako naglalagay ng fertilizer. Kung ano lang yung soil na nilagay ko, yun na yun. Minsan dinalagyan ko ng mga bulok na dahon. So tapos yung mga ano ng niyog, yung mga hash na nabubulok, so yun nilalagay ko. Pero parang baliwala din naman siya kasi parang wala naman siyang na-absorb ng mga minerals doon. Ganun pa man, maganda pa rin yung garden ko. Although yung iba talagang bumigay na. So, pero maganda pa rin mga kapromdi at natutuwa ako kasi parang yun nga, self-healing yung mga halaman ko dito. At ayun, marami na naman akong gagawin at papagandahin ko ulit. Pero hindi naman kailangan na major, major renovation. Parang lilinisin ko lang ulit. Tapos may mga putol-putulin ako para bumalik yung magagandang ano nila, figure.
Medyo dumilaw yung aking mga ferns dito at syempre siguro kasi natutuyo siya or something na hindi na siya naaarawan dahil palagi maulan dito sa Bicol, sa Camarines Sur, kaya yun, madalas sa walang araw, medyo nagda-dry at hindi na arawan. Sabi nung kapatid ko, dinidiligan niya naman daw. Pero nagtataka ako bakit ano kasi naninilaw siya. So ibig sabihin, kulang siya sa araw. Kasi nga hindi umaaraw dito or something natuyo na siya. Ayun yung mayana ko dito, namatay yung iba. So dalawa lang yung natira, yung burgundy lace na coleus. Then yung isang red coleus na natira. So ito, paparamihin ko na naman ito. So dahil magsa-summer na ngayon kapromdi, kahit mainit o kahit maulan dito, siyempre malapit na yung summer kasi magpi-February na. So alam naman natin na pag March, April, May, talagang kasagsagan ng summer dito sa atin sa Pilipinas. So ayun, maganda naman pa rin at halos wala naman pinagbago. Pero maraming namatay.
Palaki ng palaki yung licuala plants ko. At ayun, may bago na naman siyang, may bagong sibol na talbos. Then, ang aking daypin. Last na siya, binili ko ito 3 months ago. So, parang halos ganun pa rin. Pero maganda pa rin. Maganda na siya kasi nga ayun, lumalaki yung mga dahon niya. Hindi to aglonema, parang dipin ba siya yata to or aglonema. Hindi ko ma identify. Pero alam ko to dati parang marble or parang cookies and cream. Dipin na cookies and cream. Yung mga nasunog na bromeliads ko na pinainitan ko, yun, balik stable na naman siya kasi nga maulan dito palagi at kukunti lang yung init. Ayun, halos walang pinagbago yung mga tinanim kong halaman. Din dito, lush na masyado yung mga ano dito, mga halaman dito. Kailangan ayusin ko. Siguro gusto kong igilid itong mga ito kasi nawawalan na ako ng ano dito, pathway na occupied ng mga halaman. So ang tataba na nung mga anthurium na dati kong niripat. Ayan, lumaki na siya. At siyempre yung iba namatay din dahil hindi naman success lahat yung mga ginagawa ko. Ayun, nag-overlap sila. Medyo makapal masyado. Then yung aking ang laki-laki na, hindi ko alam kung anong kalimutan ko yung pangalan nito. Sobrang laki na ka-Promdi, oh. Ayun. Nakalimutan ko yung pangalan ng halaman ko na ito. <laughs> Tapos ito yung aking ano, rainforest. Ito hindi ko makalimutan yung rainforest na ito. Pero nasa dulo ng dila ko yung name ng halaman na ito. Siyempre alaga ko ito, alam ko pa rin, alam ko siya. Kaya lang nakalimutan ko. <laughs> Ayun, maraming maraming halaman, mga lush. So para akong nasa bukid talaga. So parang bundok. Dami kong tinanim na hindi siya nabuhay. Ayun yung ano ko dito, ibang mga tinanim ko bago ako umalis. Paraiso Verde, umano siya, kinakain ng uod. Sayang naman. Ang mahal-mahal nito. So ngayon ko lang nakita na medyo lumaki. Ayun. Tapos may mga anthurium ako dito. Anthurium magnificum, mga bagong sibol lang siya nung tinanim ko dyan. May mga crotons, Episcia Picasso. So wala na siyang init kaya nagkaganyan, nawawala na yung mga alindog nila. So ayan, magtatanim ulit ako ng mga Episcia kasi marami akong nilagay dito ng mga Episcia. Maraming namatay, maraming gumanda rin.
So ito, bakit kinakain na naman ito? May uod na naman. Ayun. Oh my God. Ayun, kulay green. Babalikan kita mamaya. Then dito sa itaas, andito naman yung aking mga, ito, pinapabayaan ko na ito kasi biglang dumadami. Begonia, Episcia, tapos yung black velvet. Ayun. So, gumanda pa rin yung mga Episcia na mga tinatanim ko dito. So, paparamihin ko ulit siya. Kasi yun ang madaling dumami. Kaya lang, sensitive sila na masyado. Madali rin silang mamatay, pero madaling dumami. So, ayun, sumisinag na yung araw. At dahil magtatanghali na, tinanghali ako ng gising. Sobrang last na yung mga halaman ko. At syempre, ayun, may mga tanim akong crotons na hindi gumanda at namatay din yung iba. Katulad nito, nawala yung croton ko dito. So, tataniman ko ulit siya. Then, ayun. Nahulog siguro dito yung bunga nung, anong tawag dito? Kamansi. So, ang dami-daming kamansi na nagtumubo dito. Yung ibang ano, namatay, yung mga ibang crotons. Pero kukunti lang naman. Kukunti lang naman yung namatay. Ayan. Kailangan kong i-restore ulit. Yun, parang sama ng init. So, ayun, yung mga ano ko, naka-recover yung mga bromeliads ko. Although nasunog siya nung umalis ako dito, sunog-sunog yung mga dahon niyan. Dahil bigla akong nilagay sa initan. Din yung aking, hindi umasinso, yung aking, anong tawag dito? African talisay na variegated. So, hindi siya umasinso, ganun pa rin. At nawawala yung mga dahon. Dapat siguro, ano, talagang nainitan siya. Pero sana makarecover kasi ngayon malapit na yung summer. Then, ayun, napakarami kong ano dito, punong-puno na yung mga halaman ko dito. Yung iba na parang may mga nawala. Ayun, gubat na. I-restore ko ulit siya dito. Ayun.
So dito naman, hindi masyadong umano yung damo, hindi katulad nung umalis ako dati na napuno dito yung damo, yung ano ko pathway, napuno ng damo. Ngayon hindi masyado kasi bago umalis pinutol ko siya. Then ayun. Pero ano, mayabong, makapal masyado yung halaman. Katulad nito. Yung mga Persian Shield at talagang punong-puno. Nag-umapaw. Yun yung copper plant ko, ang kapal niya. Hindi ko inaasahan to na ganito kakapal kasi tinutusok-tusok ko lang siya dahil ang tagal mabuhay, napakatagal niyang dumami. So ayun, maganda pa rin. So kailangan kong i-trim ito dahil masyado nang makapal. Yung mga crotons ko naman na tinanim, okay naman siya. So ready na sa pag ano, kung may lilipatan man ako, maganda siyang ano, itanim ulit. Then yung aking mga hiningi na ano, walang flower. Ano tawag dito? Yellow bell. Yun. Yung aking Pokienti, ano na siya? Matataas na, dapat putulin ulit ito. So ayun, yung ano ko, foxtail na halaman. Pinutol ko siya, tapos ngayon ito malaki na ulit. So dapat ito putulin ulit at pagandahin ulit. So madali lang naman kapromdi kasi puputol-putulin ko lang naman din, ayun, maganda na ulit. Yung ano ko, ito naman yung philodendron ko na inaalagaan ko, tapos nagsawa ako sa kakaalaga dahil namamatay siya, tapos nilagay ko dito sa ano, hinayaan ko na lang, bahala na siya kung maulan na rin, mainitan. So gumanda naman ulit siya, you know, maganda pa rin yung ano niya, tubo niya. At lumaki nga yung mga dahon, naging lush. Then dito naman yung red cherry ko, medyo ayun, hindi ko alam kung anong nangyari dito pero gumanda siya, lumaki yung mga dahon kasi nung nilipat ko siya dito, sobrang ano, halos mawala na siya. Yung mga anthurium, hindi naman kailangan alagaan ito kasi maganda naman siya. Hindi niya nga kailangan ng maraming dilig. Hinahayaan ko lang siya. Pero ayan, ganun pa rin. Pero nung dati malalaki yung mga dahon niya, ngayon ano, ganyan, maliliit na. Kasi punong-puno na yata dun sa planggana na nilagyan ko. Yung Black Cardinal na inaalagaan ko na napakahirap alagaan. Ito nandito, hinayaan ko na rin siya dito. Pero wala pa rin asinso. Titingnan ko anong magagawa ko dito sa mga next day.
Ayan. Aking ano, Wave of Love na philodendron. Maganda siya, nagpa-flower na. So, siguro maliit masyado yung lalagyan niya kaya hindi masyadong maka usbong. Ayan. Ang dumi dito, kailangan kong linisin ulit. So ipapakita ko ulit sa inyo kung anong after ko malinis ito sa kandami-dami kong gagawin. Ang kapal nung ano, yung Persian Shield, kailangan ko ulit putulin para gumanda ulit, bumalik sa dati. So, ayun nga po Kapromdi, nakita niyo po ang aking mga halaman dito. So, kailangan ko talagang maglinis. Kailangan kong ayusin para bumalik yung dating ano nila, sigla. At siyempre, papasiglahin ko ulit. Siyempre, kailangan maging maganda. Siyempre, ano pa ba naman gagawin ko dito kundi mag-ayos ng halaman at maglibot-libot, mamamasyal, titingin ng mga iba't ibang halaman. So ito Kapromdi, marami pong salamat sa inyong panonood at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe kung hindi pa po kayo nakasubscribe. At ayun po, marami pong salamat at Diyos mabalos.